Pag-usapan ho natin, of course, sa mahalagang...
Magbigay ng mga pang-almusal na impormasyon.
Yes, opo, pang-almusal na impormasyon kagaya po ng bigas, kagaya po ng baboy.
<chuckles> Siyempre, 'di ba?
And speaking of baboy, mahal ba?
Baboy, manok, et cetera, oo.
Parang ganun pa rin naman ang presyo eh, no?
Hindi ko alam, eh, kung ano na, kung magkano na.
Ng baboy. Kasi, oo.
Kasi konti-konti lang binibili namin.
Chicken kasi kami madalas. <laughs> Kaya ganun.
Ay, wow. <laughs> Eto mga expert 'to talaga, ito yung mga nakatutok, eh.
Oo. And speaking of Boy Babs, ating pong papasukin mula po sa sektor ng agrikultura, ang Executive Director po ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, si Ginoong Jason Cainglet, kaugnay po sa ASF vaccination.
Yan, mm.
Magandang morning po, Sir Jason. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23, Drew Nacino po at Judith Estrada Larino.
Magandang umaga po, Sir Drew at Ma'am Judith at sa lahat po ng nanonood ng kanilang programa.
Good morning, Sir Jason. Nag-almusal na ho ba kayo?
Nagkape na po. <laughs>
Ay, <laughs> sana all.
Ayun! Buti pa si Sir Jason nakapagkape na eh, no?
<laughs> Oo.
Pero kami mamaya-maya magkakape-kape uli, magkakape-kape na kami.
Mamaya-maya, 'pag after ng program, mm.
Oo. Sir Jason, nagtataka lang ako, I don't know kung last time ba ito or kahapon ba, ay nabasa ko ito na kayo daw ay tumututol sa mass vaccination kontra ASF.
Hmm.
Bakit po? Ano pong dahilan bakit po kayo nagdi-disagree doon po sa isinusulong po ng ilan din po ninyong mga kasamahan sa agri sector?
Mm, sector, oo.
Opo, kasi po unang-una, yung ating bakuna sa ngayon ay nasa controlled trial pa lang, ano, nasa, kumbaga, tinetesting pa po kung ang bakuna ay effective at
Mhm.
Mhm.
makakatulong po talaga sa ating mga alagang baboy. Familiar po tayo lahat sa COVID, ano? Yung COVID po, di ba, ilang buwan, mahigit isang taon, bago nakapasok at pinayagan po yung bakuna laban sa COVID.
Opo.
Ganoon din po yung ating dahilan dito dahil wala pa po kasing approve, ano, yung talagang aprobadong bakuna mula sa World Organization for Animal Health. Yun po yung WHO para sa mga alagang hayop natin. Wala pa po silang approve at lahat po ngayon ng bakuna ay dumadaan pa po talaga sa mga testing.
Mm.
Kaya po tayo tumututol sa mass vaccination dahil nga po siya ay hindi pa approved, baka po imbes na makatulong yung bakuna, kung siya naman ay hindi pala talaga angkop sa atin, eh baka po lalong maubos ang baboy. Tayo po ay nag-iingat lamang. Lahat tayo gusto talaga ng bakuna para makatulong po sa ating industriya.
Mhm.
Kaya lang po, dahil hindi pa nga siya proven effective, nasa testing stage pa lang siya, eh baka po lalong makasama imbes na makatulong po yung bakuna.
Hindi pa approved. Oh, testing stage pa lang.
Oo. Sir Jason, good morning po ulit. Mga ilang, ano ba yung panahon niyan? May timeline ba kung hanggang kailan dapat, kung hanggang kailan natin dapat malaman ano, o lumabas yung resulta kung yan ba ay effective o hindi nga effective sa mga alagang baboy?
Opo, sa ilalim po ng protocol ng FDA at ng DA, dapat po ay sa loob ng 6 na buwan, sapat na
6 months.
Months pa.
panahon na yon, 6 months, ano, para makita kung talagang may epektibo yung bakuna sa ating Opo,
Next year pa, kung ganun.
Oh, lalabas.
January.
Tagal.
Oo.
Tayo po talaga gustong-gusto natin eh. Sino po ba ang ayaw may bakuna? Kaya lang nga po, nag-iingat tayo baka imbis na tumulong po sa industriya, eh maubos po ang baboy.
Yes, oh. Mhm.
Eh, mas masakit po yung ganung mangyayari pag nagmadali tayo.
Ayun.
Eh, kumbaga po sa basketball, hindi pwedeng i-fast break. Kailangan talaga eh, maganda yung play mo, maganda yung...
<chuckles> Diskartehan.
<chuckles>
Opo, opo, hindi yung mabilisan ang gagawin natin.
Mm.
Lalo na yung ASF outbreak, eh, lalo baka makaapekto pa sa supply and demand natin ngayon. Yung ber months, mag-aano na, mag-holiday season na.
Yes, oo, eh, ber months na, eh, 'di ba? Holiday na, oo.
Sir Jason, sa tingin mo ano magiging consequence, epekto nitong ASF outbreak?
Paano yun habang naghihintay tayo dun sa resulta, eh, may mga sumisirit pa rin ba yung kaso nung ASF, 'di ba?
Oo. Paano yan habang
Oh, dahil nga po wala pang bakuna, talagang labas-pasok pa rin sa mga farms yung ASF.
Yun lang.
Kaya nga po ngayon, ang talagang pinangahawakan ng industriya ay yung mahigpit na biosecurity sa mga farms na talagang
Mhm.
Hmm.
para wag magkahawa-hawa yung mga baboy.
Mhm.
Pero sabi niyo nga, ano, ber months po, next week, eh, October na.
Yes.
Tayo naman po ay walang problema sa supply.
Mhm.
Makakakain pa rin tayo ng masarap na lechon sa Pasko.
Yan!
Alam naman natin, tayo pong mga Pinoy, hindi pwedeng walang lechon sa panahon ng Pasko.
<laughs>
Tsaka hamon. <chuckles>
Pagdating po ng next year, baka doon tayo magka-problema.
Mm.
Pero sa ngayon po ay ina-assure natin ang public ano, na huwag magpanik, huwag magmahal ang baboy.
Ayun.
In fact nga po, ang problema natin ngayon, eh, medyo hindi po bumibili ng baboy ang ating mga kababayan.
Yun lang.
Yun din po, ano, malaking epekto sa industriya dahil bumagsak po yung farm gate eh.
Yes. Mm. Opo.
Kahit yung mga nasa palengke, may mga reklamo na rin dahil nga umiiwas.
Matumal. Oo,
Mm, mm.
Matumal po, umiiwas.
matumal.
Ang sinasabi naman natin, basta local, merong NMIS seal, ligtas po talaga kainin ng baboy. Yung imported, yun talaga ang ating iiwasan, lalo na yung mga imported na nakatiwangwang lang, ano, yung tinotow o natutunaw siya, frozen, yun po yung delikado.
Eh, Sir Jason, mag-i-import pa ulit tayo eh. Eh, paano ho yan?
Hmm.
Sa atin naman po, okay lang mag-import.
Okay lang.
Basta kailangan, basta may kakulangan, wala po tayong problema.
Tama, mm.
Ang ayaw lang natin talaga pag mag-import ka kung sobra-sobra naman yung supply mo. Yun po ang sinasabi natin sa Pasko, tuloy pa rin po ang lechon natin.
Yes, oo. Oh, yun. Hmm, eh, kaya lang siyempre kagaya nung binanggit ni Sir Jason ano, hindi na, matumal na, hindi na masyadong mabili. Siyempre may takot din Sir Jason, eh, 'no? Kapag bibili ka, "Uy, saan ba galing 'yan? Apektado ba ng ASF ang pinanggalingan ng mga karneng baboy na 'yan bago ka bumili, 'di ba?
Pero yung iba sa ibang palengke mura, Sir Jason, napapansin namin yung halimbawa, Kasim o kaya Yempo, oo, may napapansin namin mga 5 piso, mga 10 piso ang binaba.
May bawas. Ay, yung mga special parts na tinatawag diyan, 'no? Mhm.
Opo, talagang malaki yung binaba. Kung sa farm gate po, ang binaba nasa 20 pesos hanggang 30 pesos.
Ay, oo.
Pero may mga lugar tayo, fortunately sa Batangas, yung tinamaan talaga ng ASF ngayon, maganda na raw po yung bentahan, sabi ng ating mga backyard, tumaas na uli ng nasa 180, 190 ang farm gate.
Sa Lobo.
Kaya nga po yung presyo ngayon sa palengke, yun talaga ang presyo. Kaya nga po sana, kumbaga ay pakinabangan ng ating consumers. Ligtas naman po ang ating baboy, lalo na kung local, merong seal ng NMIS, ibig sabihin dumaan siya sa inspeksyon. Ang mga baboy po natin, Sir Drew ano, at sa Ma'am Judith, dumadaan po yan sa testing bago pa ilabas sa farm, kukunan ng blood test yan at malalaman kaagad doon kung yung baboy ay negative or positive sa ASF.
Opo.
Kaya po dapat wag tayong mangamba kung local. Talagang, kumbaga, dumaan po talaga yan sa masusing testing bago siya ilabas para po ibenta sa mga palengke.
Opo. Sir Jason, maisingit ko lang bukod ko sa baboy, ito, importanteng-importante yung bigas.
'Yan.
Dahil araw-araw yan, staple natin yan, mga Pilipino. Kahapon may 40 million kilos po ng bigas ang pinakita po ng Philippine Ports Authority. Nakatenga po sa MICT.
Ay, hala, mhm.
40 million kilos po ito. Ilang sako ito marahil. At sinasabi po ni PPA General Manager Jay Santiago, ilang buwan nang nakatenga ho yan. Ang dami ho niyan, Sir Jason. At
Saan kaya gagamitin o paanong sitwasyon diyan?
oo. Sa anong reaksyon niyo ho rito? Ang dami nito, mukhang pang ilang taong supply ba ito? Ilang buwang
Hindi,
Ilang buwang supply, oo.
supply ito? Ang dami nito.
mga ano po yan, nasa 330,000 metric tons tayo per day. Ang sinasabi po talaga natin, ito kasing ginawang tariff reduction ng ating gobyerno, sasabi natin, hindi ito magpapababa ng presyo dahil unang-una, Yan, ano, yung mga exporting countries katulad ng Vietnam, ang ginawa, tinaas lang yung presyo ng presyo ng bigas.
Mhm.
Mhm.
Tumaas siya ng $40 to $50 na mula nung naging effective yung Executive Order number 62. Pangalawa, yun po ang sinasabi natin, yung savings na makukuha ng importers, hindi naman niya pinapasa sa consumers.
Mhm.
Kung tama ang sinasabi ng PPA, yun din naman ang ating pagtingin, talagang iniipit mo nang ilabas yan kasi nga, alam nilang magmamahal ang presyo ng bigas dahil po tinamaan din ng bagyo ang Vietnam po, tayo tinamaan ng Enteng, tinamaan ng habagat.
Yun. Totoo, totoo.
Yung mga bansa po tulad ng Vietnam, mas malala pa nga sa kanila yung bagyo.
Maghigpit ang supply.
Alam ng mga importers na may possibility na tataas ang presyo at doon sila maglalabas ng bigas. Yun po ang nakakalungkot. Yung importers talaga, masakit mang sabihin, hindi naman sila nagnenegosyo para tulungan ng consumers.
Mm.
Mhm.
Nagnenegosyo sila para kumita. At
Kita nila.
Oo, kita nila yan.
yun po talaga ang sitwasyon ngayon. Very unfortunate po.
Oh, so kayo ho ba naniniwala sa sinasabi ni Secretary Kiko Laurel na dahil sa port congestion ay <laughs> mataas pa rin ang factor din daw ho yan dahil na mataas pa rin ang presyo ng bigas.
Kumbaga factor din yun. Oh.
Yan, isa po yan sa mga factor kaya't mataas ang presyo pa rin.
Yun nga po, port congestion or talagang hindi nilalabas. Meron kasi silang sinasabi na kikreate sila na kumbaga may kakulangan. Sobra-sobra nga po ang ating bigas.
Iniipit, ika.
Ano? Ang record natin, nasa 3 million metric tons na halos yung naangkat natin. Ano? Sabi nga nung sa mga palengke, yung mga nagbebenta, almost 60% ng nabebenta imported na eh.
Mhm.
40% na lang ang local. Despite that, sabi niyo nga po, wala kang makikitang murang bigas.
Mhm.
Ang hindi po na napapansin ng ating mga kababayan, yung mga survey kasi, yung mga report, may regular milled rice. Yan yung mura, no? From 48, 46, 50. Pag umikot ka po sa palengke, napakakonti na ng regular milled. Ang meron, well milled tsaka special, yung mga 52 pataas.
Konti na lang. Mhm. Mhm.
Pero yung 46 to 50, halos wala ka po makita sa palengke. Yun din po yung nagtataka tayo, ibig sabihin, sinasabi nila, mumura bigas, pero yung murang bigas, yun pa nga ang nawala eh. Kahit po yung monitoring ng ating gobyerno, ng DA, wala pong makitang regular milled halos. Puro yung mahal na bigas na po ang mas nabebenta sa mga panahon ngayon.
Pero January daw mararamdaman na. January or Itong ber months, magsimula na raw maramdaman. At yung kabuang epekto ng EO 62 by January, gaano kaya kalaki ang ibabagsak niyan?
Opo.
Kasi tayo, araw-araw tayong kumukonsumo ng bigas.
Mhm.
'Di ba? Kung kaya bang mabawasan, wag na, kahit yung wag na yung sa 25 o 20 pesos na 25 pesos na kada kilo, kahit mabawasan man ng 5 o 5 piso, 10 piso. 'Di ba? Yun ang inaantabayanan ng mga consumer, lalo yung mga kababayan nating kapos, ika, yung kulang sa pambili.
We're hoping talaga na magmura bigas kahit December or January. Ang data po natin, Sir Drew, mula nung nag-effective yung EO 62, 800,000 metric tons na po yung pumasok. Ibig sabihin, malaki na yung pumasok na bigas na nasa murang taripa.
Good.
Pero bakit hindi pa rin nagmumura? We can sympathize with Secretary Laurel kasi siya yung
Hmm nga.
Pa rin, ayan.
nagpipilit talaga na bumaba kahit hindi naman siya yung nagtulak ng Executive Order number 62.
Mm.
62,
Malaki na po yung pumasok na imports eh, and yet, hindi po siya reflective sa retail price. We're hoping sa January, kaya lang we're not very optimistic po na magiging mura siya by January. Kasi nga ang trend ngayon, dahil sa less than projected harvest because of La Nina, no, ulan ng ulan, baka po magmahal pa nga eh, sa imported na bigas, lalo po hindi mumura ang presyo ng bigas po sa mga palengke.
Oo.
Yun po ang nakakalungkot na balita.
So kahit mag-aanihan na ngayong, kasi
Mm. Naku.
tama, October next week, anihan na, di ba?
October.
Sir Jason.
Ang November po, anihan, opo.
Ano, hanggang November. So kung mag-aani man tayo, konti lang.
Ang problema naman natin sa ani ngayon, ang report na po sa atin ng farmers, bumagsak naman ang farm gate ng almost 5
Yun pa.
Naku, oo.
pesos. So, kaya dalawa po yung pinoproblema talaga natin.
Mamaya palugi yung bilihin.
Hindi naman bumababa yung presyo ng bigas. Pangalawa, etong palay ng ating mga farmers, dahil nga sa maraming imports, na mahal pa rin naman ang presyo ng bigas, binabarat na sila ng mga traders.
Mhm.
Dati po nasa 28, 30 ang ating farm gate. Ngayon, 23, 24 ang report. Wala pang anihan. Ibig sabihin, pag nag-anihan, dadagsa ang palay.
Baka mas bumaba pa.
Mas lalo pong babagsak ang presyo ng palay. Yun din po ang ating binabantayan at baka po kahit may lechon <laughs> tayo, eh baka naman wala namang ipambibili ang ating mga farmers kung tuloy ang bumagsak po ang farm gate ng palay.
Mhm. Bigas. Kanin, mhm. Naku.
By November, December, yan po yung peak ng anihan eh.
November, tama. November, December.
We're hoping na hindi naman sana.
Ayun lang. Nako, sige po, Sir Jason.
Mhm. Baka may apela pa si Sir Jason, panawagan, lalo na sa gobyerno, sa ating publiko, siyempre sa mga magsasaka rin lalo na 'no?
Baka meron pa ho kayong panawagan. Magtitipid na naman ba kami sa
Mm.
<laughs>
<laughs>
I cannot.
Ang sinasabi natin, <laughs> Ang sinasabi po natin, maraming paraan pwedeng mapababa ang presyo ng bigas.
<chuckles> <laughs> Rice is life.
Hindi kailangan talaga yung tariff reduction na mag-import eh. Yung Kadiwa, yung MIA initiatives, pwede po yung itulak eh.
Yan.
Dapat yun na lang ang pagtuunan ng pansin. Huwag na tayong umasa sa mga imports at yung mga policy na lalo lang nagpapahirap po sa ating mga farmers. Nagtutulungan naman po ang ahensya ng gobyerno at saka private industry. Yun lang, itong mga policies, eh, nade-derail po at lalo lang hindi nakakatulong sa ating rice farmers po.
Alright. Marami pong salamat, Sir Jason Cainglet, sa inyo pong oras. Magandang umaga po.
Good morning po ulit, Sir Jason.
Morning po ulit. Ingat po.
Good morning po at maraming salamat sa kanila lahat.
Happy weekend po.
Salamat po. Yan. More power sa mga magsasaka, sa mga lokal na magsasaka. Ang Executive Director po ng SINAG o sa mga Industriya ng Agrikultura, si Ginoong Jason Cainglet, ang inyo pong natunghayan at napakinggan.